Nakita mo na bang paulit-ulit lumitaw ang 11 oras 11 minuto sa iyong telepono, orasan, o kahit sa iyong mga panaginip? Hindi iyon isang pagkakataon lamang. Isa itong mensaheng tinatawag ang iyong pangalan. Aquarius, ang sandaling ito ay isinulat na sa iyong kapalaran bago ka pa ipinanganak. Sinusubukan kang abutin ng uniberso upang ibunyag ang isang makapangyarihang bagay tungkol sa iyong hinaharap, sa iyong pag-ibig, at sa landas na iyong tinatahak. Huwag mong baliwalain ang mga senyales sa pagkakataong ito. Sapagkat kung tunay mong pakikinggan ang gustong iparating ng 11 oras 11 minuto ngayong gabi, maaaring magbago ang iyong buhay sa paraang hindi mo kailanman inakala. Panoorin mong mabuti, ito ang iyong sandali. Aquarius, ang sandali na nagsimula kang makakita ng 11 oras 11 minuto ay ang mismong sandali na nagsimulang ibulong ng uniberso ang iyong pangalan. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga palatandaang ito ay tinatawag nating pahiwatig ng langit, mga banal na mensahe mula sa di nakikitang mundo na gumagabay sa atin tungo sa ating tunay na kapalaran. Sa tuwing mapapansin mo ang numerong ito, para bang humihinto ang langit sandali upang ipaalala sa iyo na hindi ka nawawala at may isang banal na bagay na umaayon para sa iyo. Hindi ito basta-basta lamang. Ang mga panaginip, ang kilabot na dumadaan sa balat, ang biglaang mga pag-isip, lahat ng ito ay magkakaugnay. Inihahanda ka ng uniberso para sa isang pagbabagong magpapalit ng iyong pananaw sa pag-ibig, pananampalataya, at tadhana. Sa pagbasa ngayong gabi, mabubuksan ang tunay na kahulugan ng 11 oras 11 minuto para sa iyong landas. Makinig gamit ang iyong puso, Aquarius. Ang maririnig mo ngayong gabi ay maaaring siya mismong mensaheng matagal mo nang hinihintay. Emosyonal na pagdiskubre. Sa mga tahimik na sandali ng iyong araw, Aquarius, marahil ay may naramdaman kang kakaiba, isang hatak sa iyong dibdib, isang biglaang kaisipang napakalakas para baliwalain. Maaaring naghuhugas ka ng pinggan, nakatitig sa bintana, o nakahiga sa kama nang mangyari ito, tumama ang orasan sa 11 oras 11 minuto, at sa loob ng isang iglap, alam ng iyong puso na ito ay higit pa sa oras. Isa itong mensahe. Sa loob ng mga linggo, marahil buwan, dala mo ang isang uri ng pagkabalisa. Isang tanong na walang malinaw na sagot. Marahil naisip mo kung narinig ba ang iyong mga panalangin, o kung nakalimutan na ng tadhana ang iyong pangalan. Matagal ka nang matatag para sa lahat, sa iyong pamilya, mga kaibigan, at maging sa mga taong sinamantala ang iyong kabutihan. Ngunit sa iyong katahimikan, matagal mo nang hinahangad ang isang palatandaan na ang iyong mga sakripisyo ay hindi nasayang. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong tiwala sa tadhana, paniniwala sa banal na oras. Ito ang tahimik na pananampalataya na nagsasabing, maaaring hindi ko ito maunawaan ngayon, ngunit balang araw, maintindihan ko. At Aquarius, ang balang araw na yon ay mas malapit na kaysa sa inaakala mo.
Ang paglitaw ng 11 oras 11 minuto sa iyong buhay ay hindi basta-basta. Ito ay ang uniberso na nagbubukas ng pinto, isang senyales na nagbabago na ang iyong enerhiya, naririnig na ang iyong mga dasal, at ang buhay na matagal mo nang hinihintay ay unti-unting umuusbong, tahimik, banayad, gaya ng pagsikat ng araw matapos ang mahabang gabi. Ngunit bago dumating ang pagbabagong ito, nais ng uniberso na maalala mo ang isang bagay: ang paghilom ay nauuna bago ang pagpapala. Dumaan ka sa mga sakit ng puso, mga hindi pagkakaunawaan, at mga sandaling pinagdudahan ng iba ang iyong halaga. Ngunit bawat sakit na tiniis mo ay naging pundasyon ng iyong lakas. Bawat luha ay binhi na nagdilig sa iyong kaluluwa, inihahanda ito para sa pag-usbong. Kapag sinasabi ng mga Pilipino na ang lahat may dahilan, ang ibig sabihin yon ay bawat pangyayari, kahit ang masakit, ay may nakatagong layunin. At ang 11 oras 11 minuto ay tanda na handa nang ihayag ang dahilan sa likod ng lahat ng iyong pinagdaanan. Marahil napansin mo kamakailan na bumabalik sa iyong mga panaginip ang ilang alaala, mga mukha ng mga minahal mo, mga lugar na minsan mong pinuntahan, mga damdaming inakala mong nalimot na. Hindi ito aksidente. Mga mensahe ito na muling lumilitaw, humihingi ng closure, ng kapatawaran, ng kapayapaan. Aquarius, nililinis ng iyong espiritu ang sarili nito. Ang dahilan kung bakit naging emosyonal ka kamakailan, kung bakit madali kang maantig o maging mapanaginipin, ay dahil inihahanda ng iyong kaluluwa ang sarili nitong pakawalan ang nakaraan. At kapag nagawa mo iyon, saka lamang makakapasok ang mga bagong biyaya. Nararamdaman mo ba ang pagbabago ng hangin sa paligid mo? Maaaring nakita mong kumikislap ang kandila ng walang dahilan o nakarinig ng mahinang bulong kahit walang tao. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na palatandaan na ang espiritual na mundo ay malapit. Ang iyong mga ninuno, mga gabay na espiritu, at maging ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay umaabot sa iyo. Ipinapaalala nila na hindi ka kailanman nag-iisa, at may mga di nakikitang puwersang kumikilos na upang dalhin ang kapayapaan sa iyong buhay. May dahilan din kung bakit mas gusto mong mapag-isa nitong mga nakaraang araw, tahimik, nagmumuni-muni, at malayo sa ingay. Hindi na nakapagpapalubag ang ingay ng mundo dahil nakatutok na ang iyong kaluluwa sa mas mataas na enerhiya. Habang mas nakikinig ka, mas malinaw ang mga mensahe. Subukang alalahanin ang huling beses na nakita mo ang 11 oras 11 minuto. Ano ang iniisip mo noon? Ano ang iyong naramdaman? Ang sandaling iyon ay hindi aksidente, iyon ay pinili. Sapagkat ang 11 oras 11 minuto ay hindi basta lumilitaw, ito ay dumarating kapag ang iyong enerhiya ay tumutugma sa banal na panginginig, kapag handa na ang uniberso na iayon ang sarili sa iyong mga hangarin. Kaya ngayong gabi, Aquarius, huminga ng malalim. Sindihan ang isang puting kandila kung mayroon ka. Dahan-dahang bigkasin ang iyong pangalan ng 3 beses.
Marahil napansin mo kamakailan na bumabalik sa iyong mga panaginip ang ilang alaala, mga mukha ng mga minahal mo, mga lugar na minsan mong pinuntahan, mga damdaming inakala mong nalimot na. Hindi ito aksidente. Mga mensahe ito na muling lumilitaw, humihingi ng closure, ng kapatawaran, ng kapayapaan. Aquarius, nililinis ng iyong espiritu ang sarili nito. Ang dahilan kung bakit naging emosyonal ka kamakailan, kung bakit madali kang maantig o maging mapanaginipin, ay dahil inihahanda ng iyong kaluluwa ang sarili nitong pakawalan ang nakaraan. At kapag nagawa mo iyon, saka lamang makakapasok ang mga bagong biyaya. Nararamdaman mo ba ang pagbabago ng hangin sa paligid mo? Maaaring nakita mong kumikislap ang kandila ng walang dahilan, o nakarinig ng mahinang bulong kahit walang tao. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na palatandaan na ang espiritual na mundo ay malapit. Ang iyong mga ninuno, mga gabay na espiritu, at maging ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay umaabot sa iyo. Ipinapaalala nila na hindi ka kailanman nag-iisa, at may mga di nakikitang puwersang kumikilos na upang dalhin ang kapayapaan sa iyong buhay. May dahilan din kung bakit mas gusto mong mapag-isa nitong mga nakaraang araw, tahimik, nagmumuni-muni, at malayo sa ingay. Hindi na nakapagpapalubag ang ingay ng mundo dahil nakatutok na ang iyong kaluluwa sa mas mataas na enerhiya. Habang mas nakikinig ka, mas malinaw ang mga mensahe. Subukang alalahanin ang huling beses na nakita mo ang 11 oras 11 minuto. Ano ang iniisip mo noon? Ano ang iyong naramdaman? Ang sandaling iyon ay hindi aksidente, iyon ay pinili. Sapagkat ang 11 oras 11 minuto ay hindi basta lumilitaw, ito ay dumarating kapag ang iyong enerhiya ay tumutugma sa banal na panginginig, kapag handa na ang uniberso na iayon ang sarili sa iyong mga hangarin. Kaya ngayong gabi, Aquarius, huminga ng malalim. Sindihan ang isang puting kandila kung mayroon ka. Dahan-dahang bigkasin ang iyong pangalan ng 3 beses. Kapag nakikita mo ang 11 oras 11 minuto, hindi ka nag-iisa. Para bang humihinto ang uniberso at ibinubulong, nasa tamang lugar ka. Para sa iyo, Aquarius, isang tanda ng lalim ng pag-iisip at tahimik na lakas, napakalalim ng kahulugan ng sandaling ito. Ipinapahiwatig nito na tumataas ang espiritual mong panginginig, na umaayon na ang iyong enerhiya sa isang puwersang higit pa sa iyong maiisip. Isipin mo ito, ang pagtunog ng orasan sa 11 oras 11 minuto ay hindi paalala na lumilipas ang oras, ito ay paalala na ang oras ay umaayon. Bawat desisyon, bawat sakit, bawat kagalakan, lahat ay nagdala sa iyo rito, sa banal na pagkakahanay na ito. Maaaring napansin mong mas lumalalim ang iyong emosyon sa mga sandaling ito.
Mas matindi ang iyong damdamin, mas malinaw ang iyong mga kaisipan, at mas matalas ang iyong kutob. Ito ay dahil sinusubukan ng uniberso na gisingin ang bahagi ng iyong kaluluwa na nakakaalala ng tunay mong layunin, ang dahilan kung bakit ka isinilang sa mundong ito. Sa maraming tahanang Pilipino, sinasabi ng matatanda na kapag paulit-ulit ang isang palatandaan, may gustong iparating ang langit. At ang mensaheng iyon ay ngayon mo mararanasan. Aquarius, ang 11 oras 11 minuto ay isang salamin, refleksyon ito ng iyong mga iniisip, enerhiya, at kalagayan ng puso. Kapag nakita mo ito, huminto sandali. Ano ang iniisip mo sa eksaktong sandaling iyon? Isang tao ba, isang pangarap, o isang hangarin? Iyon ang iyong kasagutan. Pinalalakas ng 11 oras 11 minuto ang anumang enerhiyang dala mo sa sandaling iyon. Kung ito'y pag-ibig, lalo itong lalalim. Kung ito'y pagdududa, ito'y tinatawag na pagalingin. Sinundan ng numerong ito ang mga propeta, mistiko, at mga tagapagpahayag sa kasaysayan. Maging si Nostradamus ay naniniwalang ang mga paulit-ulit na numero ay tanda ng pagbabagong anyo ng tadhana, mga sandaling pinakamalapit ang sangkatauhan sa banal na katotohanan. Si Baba Vanga naman ay nagsalita rin tungkol sa mga sandali ng pagkakahanay, mga oras kung kailan nagtatagpo ang pisikal at espiritual na mundo upang ihayag ang mga nakatagong landas. At ngayon, Aquarius, ikaw ay nasa pintuang iyon. Ang iyong enerhiya ay naging magnetiko, humihikayat ng mga pagsubok at biyayang kapwa nakalaan upang gisingin ka. Ang mga panaginip mong kamakailan, mga mukhang nakikita mo, mga bulong na naririnig, mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, hindi ito basta imahinasyon. Mga download ito mula sa banal, mga piraso ng gabay na pumapasok sa iyong kaluluwa. May lumang paniniwalang Pilipino na kapag kumislot ang iyong kanang mata, may nag-isip sa iyo, kapag pumasok ang paru-paro sa iyong tahanan, may dalang mensahe ito. Ganoon din ang 11 oras 11 minuto, may dalang panginginig na nagdurugtong sa iyong espiritu at sa uniberso. Ipinapahiwatig nito, narinig ang iyong kahilingan. Ngunit ang rebelasyong ito ay hindi lang tungkol sa mga senyales, ito ay tungkol sa paghahanda. Hindi kailanman magpapakita ang uniberso ng isang bagay kung hindi pa handa ang iyong espiritu na tanggapin ito. At Aquarius, dumating ka na sa sandaling iyon. Matagal mo nang dala ang mga aral ng pagkasugat at pagtataksil. Nanahimik ka ng mahabang panahon kahit hindi ka nauunawaan. Ngunit ngayon, ang katahimikang iyon ay naging lakas. Ang dahilan kung bakit mas malakas at mas madalas mo nang napapansin ang mga palatandaan ay dahil umangat na ang iyong enerhiya upang marinig ang matagal nang sinasabi ng uniberso, ito na ang iyong panahon.
Mapapansin mong mas marami kang nakikitang sabayang pangyayari, mga taong bigla mong makikilala na parang kilala mo na, mga salitang naririnig na tumutugon sa iyong iniisip, o mga balahibo, barya, o bulaklak na biglang lumilitaw sa di inaasahang lugar. Mga patunay ito mula sa iyong mga gabay at ninuno na nasa tamang landas ka. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala ang ating mga ninuno na ang paglalakbay ng kaluluwa ay hindi kailanman mag-isa. May mga di nakikitang kamay na gumagabay sa atin, mga ninuno na nagbibigay liwanag sa ating daraanan kapag hindi na natin makita ng malinaw. Kapag lumitaw ang 11 oras 11 minuto, ito ang kanilang senyas, ang paraan nila ng pagsasabing, "Anak, kasama mo kami." Ito ang yugto kung saan ang iyong pananampalataya ay nagiging iyong lakas. Dahil ang pananampalataya, kahit walang ganap na pag-unawa, ay gumagalaw ng enerhiya. Kapag naniwala kang may gumagalaw na pabor sa'yo, nagsisimula itong mangyari. Iyan ang sikreto ng manifestation. Kapag nakita mo ang 11 oras 11 minuto, humiling ka, ngunit huwag lang umasa. Damhin mo ito na parang totoo na. Isalarawan mo ng malinaw ang buhay na ninanais mo, ang kapayapaang hinahanap mo, ang pag-ibig na karapat-dapat sa'yo. Sa bawat pagdama mo nito, lalo mong binubuksan ang lagusan. Inaayon mo ang iyong panginginig sa iyong kapalaran. Aquarius, dinaanan na ng iyong espiritu ang mga unos, ngunit ngayon, inihahanda ka na para sa mga payapang tubig. Ipinapahayag ng uniberso na ang susunod na yugto ng iyong paglalakbay ay hindi na pamumuno ng pakikibaka, kundi ng banal na agos. Kapag muli mong nakita ang 11 oras 11 minuto, ilagay ang iyong kanang kamay sa dibdib at sabihin, "Ako ay nakaayon sa liwanag. Handa na ako." Damhin ang init na umaakyat sa iyong loob, iyon ang tugon ng uniberso. Tandaan, ang mga palatandaan ay hindi mga pagkakataon. Mga coordinate ito, gumagabay sa iyo patungo sa matagal mo nang ipinagdarasal. Pag-ibig. Pagpapagaling. Layunin. Kasaganaan. Ngayon, nakangiti ang iyong mga ninuno, nag-aayos ang mga bituin, at nagbubukas ang mga pintuan ng banal na daigdig. Hindi ka kailanman nakalimutan, Aquarius, inihanda ka lamang. At ngayon, tapos na ang paghihintay. Dahil ang 11 oras 11 minuto ay hindi lang isang numero. Isa itong pangako. Pagpapamalas at gabay. Aquarius, ngayong ipinakita na ng mga senyales ang kanilang sarili, nais ng uniberso na kumilos ka, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. Ipinakita sa iyo ang 11 oras 11 minuto sa isang tiyak na dahilan. Hindi ito basta numero, kundi isang espiritual na susi, sagisag na ang pinto sa pagitan ng iyong mga pangarap at ng iyong realidad ay nagbukas na.
Ngunit upang makatawid sa pintong iyon, kailangan mo munang iayon ang iyong enerhiya. Dito nagiging lakas ang pananampalataya, at nagiging gabay ang intensyon. Sa tradisyong Pilipino, ang manifestation ay hindi basta pagnanais, ito ay banal na kasunduan sa pagitan ng kaluluwa at ng uniberso. Naniniwala ang ating mga ninuno na bawat pag-isip ay may panginginig, at kapag pinapagana ito ng pananampalataya, ito ay gumagalaw sa di nakikitang mundo. Kaya kapag nananalangin ka, bumubulong, o nagsisindi ng kandila, hindi nananatili ang iyong enerhiya, naglalakbay ito. Nagiging hudyat ito ng kahandaan. Ngayong gabi, inaanyayahan ka ng uniberso sa isang simpleng ritual ng pag-aayon. Kakailanganin mo ang tatlong bagay: isang puting kandila, isang dahon ng laurel, bay leaf, at isang baso ng tubig. Sindihan ang kandila, kumakatawan ito sa elemento ng apoy, ang ningas ng iyong espiritu. Habang sinisindihan mo ito, ibulong ang iyong buong pangalan at sabihin, "Bukas ako upang tanggapin ang nakalaan para sa akin." Pagmasdan kung paano gumagalaw ang apoy. Kapag ito'y marahang kumikislap, ibig sabihin tinatanggap na ng banal na daigdig ang iyong enerhiya. Hawakan ang dahon ng laurel, sa dahon, isulat ang isang kahilingan, isang pangarap, o isang damdaming handa ka ng pakawalan. Kung ito'y sakit, isulat sakit. Kung ito'y pag-ibig, isulat pag-ibig. Kung ito'y takot, isulat takot. Pagkatapos, ilapit ito sa iyong dibdib at sabihin, "Uniberso, nagtitiwala ako sa iyong tamang panahon." Ilagay ang dahon sa tabi ng tubig, ang tubig ay sumisipsip ng enerhiya. Kumakatawan ito sa paglilinis, daloy, at mga bagong simula. Habang pinagmamasdan mo ang kandilang nasusunog sa tabi nito, isalarawan sa iyong isipan ang iyong kahilingan na umaakyat kasama ng usok, dinadala patungong langit. Sa kulturang Pilipino, ang ganitong gawain ay hindi pamahiin, ito ay pahiwatig ng paniniwala, isang banal na paraan ng pagpapahayag ng pananampalataya. Ginagawa ito ng ating mga ninuno hindi upang kontrolin ang kapalaran, kundi upang makipag-ugnay dito. Naniniwala sila na kapag ipinakita mo ang tiwala mo sa di nakikita, sisimulan ng di nakikita ang pagkilos para sa iyo. Aquarius, lagi kang naging visionary, ang mapangarapin na nakakakita ng mga posibilidad na hindi napapansin ng iba. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ito tungkol sa pagtingin. Ito'y tungkol sa pagdama. Ang enerhiya ng 11 oras 11 minuto ay hindi tumutugon sa lohika, tumutugon ito sa damdamin. Kapag dama mo ang iyong nais, pag-ibig, kalayaan, kapayapaan, ito mismo ang ibinabalik sa iyo ng uniberso. Kaya bigkasin mo ang iyong mga intensyon ng malakas. Ang panginginig ng iyong boses ay may kapangyarihan. Sabihin mo, "Handa ako. Karapat-dapat ako. Nakaayon ako." Ulitin ito ng 3 beses, pagkatapos ay ipikit ang iyong mga mata. Isalarawan ng malinaw ang buhay na gusto mong mabuhay, ang iyong tahanan, iyong kapayapaan, iyong kalusugan, iyong pag-ibig.
Tignan mo ito na parang nangyayari na. Dahil ang sikreto ng manifestation ay ito, hindi mo hinahabol ang iyong ninanais, ikaw mismo ang nagiging anyo nito. Sa Pilipinas, madalas sabihin ng matatanda, kung para sa'yo, ibibigay ng langit. Ngunit ang hindi laging nababanggit ay ito, naghihintay ang langit ng senyales ng iyong kahandaan. Ang 11 oras 11 minuto ang senyal na yon. Kapag nakita mo ito, tinatanong ka ng universo, handa ka na ba ngayon? Ang mga lumang takot na dala mo, takot sa pagkabigo, takot sa pagkawala, takot na hindi sapat, ito ang huling mga harang sa pagitan mo at ng iyong mga biyaya. Ngunit hindi mo kailangang labanan ang mga ito. Kilalanin mo lang, huminga at pakawalan. Habang nasusunog ang dahon ng laurel o kumikislap ang kandila, isalarawan na ang mga takot na iyon ay natutunaw sa liwanag. Damdamin ang init sa iyong balat, ang katahimikan sa iyong dibdib. Ito ang alignment. Ito ang sandali na nagtatagpo ang iyong panginginig at ang banal na oras. Mapapansin mong mabilis na magbabago ang mga bagay pagkatapos ng ritual na ito. Maaaring may taong matagal nang malayo ang biglang magparamdam. Ang mga oportunidad na akala mong nawala ay babalik. May mga biyayang lilitaw sa tahimik at simpleng paraan. Mga patunay ito na dumadaloy na ang iyong enerhiya kasabay ng agos ng universo, hindi laban dito. Ang kagandahan ng espiritualidad ng Pilipino ay nagtuturo ito ng pasasalamat ng pauna. Salamat sa biyayang parating pa lang, ang sabi natin, thank you for the blessings that are still on their way. Ginagawang magnetiko ng pasasalamat ang enerhiya. Habang mas nagpapasalamat ka ngayon, mas mabilis kang matatagpuan ng iyong mga pagpapala. Aquarius, kapag muling lumitaw ang 11 oras 11 minuto, at muli itong lilitaw, huwag ka lang humiling. Ngumiti ka. Dahil hindi lang ito mensahe, ito ay paalala na narinig ka na ng universo noon pa. Gumagalaw na ang enerhiya, ang kailangan na lang ay pasensya at pananampalataya. Bago ka matulog ngayong gabi, ilagay ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib at ibulong. Pinalalaya ko ang hindi na akin. Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. Nagtitiwala ako sa banal na oras, at handa na ako sa aking bagong simula. Pagkatapos, huminga ng malalim, dahan-dahan, payapa, at hayaang magpahinga ang iyong katawan. Isipin mong binabalot ka ng liwanag na parang kumot. Ang liwanag na ito ang iyong proteksyon, gabay, at katiyakang ikaw ay binabantayan. Mula sa sandaling ito, obserbahan mo ang mga senyales na dumarating sa iyo, isang puting balahibo, malamig na simoy ng hangin, pamilyar na awitin, o biglaang ngiti ng isang estranghero. Nagsasalita ang universo sa mga maliliit na detalye, at bawat isa ay kumpirmasyon na tama ang direksyong tinatahak mo.
Tandaan mo ito, Aquarius, hindi mo hinahabol ang kapalaran, hinahanap ka ng kapalaran. Tinatakan ng enerhiya ng 11 oras 11 minuto ang iyong kaluluwa, inaayos ang bawat pangyayari, bawat damdamin, at bawat tibok ng puso tungo sa kung ano ang palaging nakalaan para sa iyo. Habang nauupos ang kandila, ibulong ang huling mga salita, ang mga salitang mauunawaan ng iyong mga ninuno. Salamat, Langit. Handa na ako. At sa tahimik na pasasalamat na iyon, nagsisimula ang iyong bagong kabanata. Aquarius, habang lumalambot ang apoy ng kandila at tahimik na bumababa ang gabi, mararamdaman mo ang isang banayad na kapayapaang unti-unting bumababa sa iyong dibdib. Ang pakiramdam na iyon, ang tahimik, matatag na kapanatagan, ay hindi kawalan. Isa itong kumpirmasyon. Narinig ka ng uniberso. Sa mismong sandaling binuksan mo ang iyong puso at sinabi mong, "Handa na ako," nagsimulang gumalaw ang enerhiya sa paligid mo. Maaaring hindi mo pa nakikita ang buong larawan, ngunit sa likod ng belo, lahat ay kumikilos. Ang mga taong nakatakdang matagpuan ka, ang mga oportunidad na para sa iyo, ang mga biyayang isinulat para sa iyong kapalaran, lahat ay nagkakatugma sa perpektong ayos. Ganito gumagana ang banal na oras. Hindi ito nagmamadali, hindi rin ito nahuhuli, dumarating ito kapag handa na ang iyong kaluluwa upang tanggapin. Madalas sabihin ng matatandang Pilipino, ang hinihintay mo, hinihintay ka rin. At ngayon, Aquarius, unti-unti nang nabubuksan ang katotohanang iyon. Ang pag-ibig na inakala mong nawala, ang kapayapaang matagal mong ipinagdasal, ang pagkakataong akala mong lumipas, wala ni isa sa mga ito ang nawala. Naghihintay lang silang lahat sa sandaling aakyat ka sa panginginig kung saan maaari ka na nilang marating. Kapag muling nakita mo ang 11 oras 11 minuto, sa iyong telepono, sa orasan, o kahit sa iyong panaginip, huminto ka sandali. Huminga ng malalim at ngumiti. Dahil sa sandaling iyon, bahagyang bumubukas ang pintuan ng langit. Malapit ang iyong mga anghel. Ang iyong mga ninuno ay nag-aapoy ng liwanag sa daan. At binubulong ng uniberso, paulit-ulit, ang parehong mensahe. Hindi ka nakalimutan. Ginagabayan ka. Magkakaroon pa rin ng mga araw ng pagdududa, mga sandaling tila marupok ang pananampalataya. Ngunit tandaan mo ito, ang pananampalataya ay hindi kawalan ng pag-aalinlangan, ito ay ang tapang na magpatuloy kahit hindi mo pa nakikita ang daan. Ang katotohanang narito ka pa rin, umaasa, naghahanap ng kahulugan, ay patunay na hindi sumuko ang iyong kaluluwa. At ang katatagang iyon ang mismong humihila ng mga himala patungo sa iyo. Kaya itabi mo palagi ang iyong kandila, Aquarius. Panatilihing dalisay ang iyong hangarin at bukas ang iyong puso. Sabihin mo ang mga salitang mabuti sa iyong paligid. Basbasan mo ang iyong tahanan ng liwanag, asin at panalangin. Dahil ang pinakasimpleng mga gawa, kapag ginawa ng may paniniwala, ang siyang may pinakamatinding mahika. Bawat 11 oras 11 minuto na makikita mo mula ngayon ay paalala ng isang katotohanan.
Ikaw ay bahagi ng isang bagay na banal. Hindi ka naglalakad mag-isa. At bawat paghihintay, bawat luha, bawat pagkasugat, lahat ay humubog sa iyo upang maging taong handa ng tanggapin ang mga biyayang nakasulat sa iyong mga bituin. Ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, sabihin ang huling panalangin na ito. Uniberso, ako'y sumusuko ng may tiwala. Lumalakad ako ng may pananampalataya. Ano man ang nakalaan para sa akin, matatagpuan ako nito. Pagkatapos, magpahinga. Hayaan mong lumubog sa katahimikan ang mundo sa paligid mo. Damhin mong huminga ng malalim ang iyong espiritu. Dahil ang panahon ng iyong paghihintay ay nagiging panahon ng pagtanggap. At kapag muling tumama ang orasan sa 11 oras 11 minuto, tandaan mo, hindi lang ito oras na umuulit. Ito ay ang tadhana mismo, tinatawag ang iyong pangalan.